Sa maraming dako ng mundo, kagaya ng Japan, may isang tanong na hindi mawala sa isip ng mga siyentipiko. Bakit may mga taong hindi lang umaabot ng otsenta o nobenta, kundi lumalagpas pa sa isandaang taon na para bang kalmado lang ang takbo ng kanilang katawan? Maraming nag-iisip na ito ay dahil sa genes, sa tamang pagkain, o sa payapang pamumuhay. Pero sa isang kamakailang pag-aaral, lumabas ang isang nakakagulat na pahiwatig. Maaaring ang sekreto ng sobrang habang buhay ay nakatago mismo sa bituka. Isipin mo si Lola Kazue, isang daan at tatlong taong gulang, matibay pa ang boses, malinaw ang isip, at kayang maglakad ng hindi hinihingal. Ang tanging tanong ng mga doktor, bakit ganito pa rin ang sigla niya? Si Lolo Akihiro naman, isang daan at isa, ay minsan naririnig na nagtatanong, bakit ang iba mas mabilis manghina, samantalang ako parang mas lumalakas pa habang tumatanda? Ang sagot, ayon sa mga mananaliksik, ay maaaring hindi nakikita sa labas, kundi sa kung anong klase ng mabubuting bakterya ang naninirahan sa loob ng kanilang bituka. Sa bagong pag-aaral na isinagawa sa Japan, tatlong grupo ang inihambing, mga taong nasa edad tatlumpu, mga nasa walumpu't lima pataas, at mga centenarians na lumagpas ng isandaan. Sinuri ang kanilang microbiome mula sa isang simpleng stool sample at doon nagsimula ang nakakagulat na tuklas. Napag-alaman ng mga eksperto na ang mga centenarians ay may partikular na Odoribacteraceae bacteria na kayang gumawa ng kakaibang uri ng bile acids, kabilang ang tinatawag na isoalo L C A at iba pang anyo nito. Hindi ito ordinaryong sangkap. Ito ay napatunayang may kakayahang hadlangan ang pagdami ng ilang mapanganib na bakterya tulad ng Clostridioides difficile at Enterococcus faecium na parehong kilalang nagbibigay ng seryosong impeksyon, lalo na sa matatanda. Dito nagtanong ang siyensya, paano kung isa ito sa dahilan kung bakit mas mababa ang inflammation at mas mataas ang infection resistance ng mga taong lumalagpas ng isang siglo? Paano kung ang tibay ng katawan nila ay hindi lamang dahil sa genes or lifestyle, kundi dahil mismo sa kung anong buhay ang nakatira sa kanilang bituka? Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit napakahalaga ng bituka sa mahabang buhay, paano gumagana ang mga natuklasang bakterya, at anong mga simpleng gawin ng senior ang maaaring makatulong sa mas balanseng bituka health.
Kung ikaw ay nasa edad na singkwenta o higit pa, o may mahal ka sa buhay na senior, manatili hanggang dulo dahil maaaring narito ang piraso ng impormasyon na magpapaliwanag kung bakit ang ibang tao ay kayang tumanda ng mas payapa at mas matibay. Unang paraan, ang natatanging bituka ng mga umaabot ng isang daan taon. Sa pag-aaral na isinagawa sa Japan, napansin ng mga mananaliksik ang isang bagay na hindi basta mapapansin sa labas. Ang bituka ng mga taong umaabot ng isandaang taon ay may sariling firma na hindi makikita sa karamihan ng mas batang edad. Hindi ito halatang nakikita sa kilos o lakas ng katawan, ngunit nakatago sa milyon-milyong maliliit na organismong tahimik na nagtatrabaho sa loob. Kapag tiningnan mo ang stool sample ng isang taong lampas isandaang taon, makikita ang kakaibang dami ng mga bakterya mula sa pamilyang Odoribacteraceae na bihirang makita sa pangkaraniwang populasyon. Ang mga bakterya na ito ang gumagawa ng espesyal na anyo ng bile acids tulad ng iso, tatlong oxo, alo, tatlong oxo-alo, at lalo na ang isoalo L C A na siyang pinaniniwalaang nagbibigay sa kanila ng kakaibang proteksyon sa loob ng maraming taon. Sa isang tahimik na pasilyo ng isang research institute, ipinakita ng isang siyentipiko ang resulta ng paghahambing sa tatlong grupo. Ang nasa edad trenta, ang nasa walumpu't lima pataas, at ang mga centenarian. Sa simpleng pagtingin, parang pare-pareho lang ang kulay at itsura ng sample. Ngunit nang suriin ang makina, lumitaw ang malinaw na pattern na hindi inaasahan. Ang mga centenarian ay may pambihirang dami ng protective bacteria na gumagawa ng matatag na bile acids. Ang mga sangkap na ito, lalo na ang isoalo L C A, ay napatunayan sa laboratorio na may kakayahang pabagalin ang pagdami ng ilang delikadong pathogen tulad ng Clostridioides difficile at Enterococcus faecium na parehong kilalang banta sa matatanda. Kapag mas kaunti ang ganitong pathogens sa katawan, mas mababa ang panganib ng impeksyon at mas kaunti rin ang inflamasyon na unti-unting pumipinsala sa kalusugan habang lumilipas ang taon. Ipinapakita ng obserbasyon na tila may likas na harmony ang loob ng katawan ng mga taong umaabot ng isandaang taon. Hindi sila superhuman, ngunit ang bituka nila ay tila mas marunong magbalanse. Kapag kumakain sila, mas mahusay ang pagtunaw. Kapag may dumadating na impeksyon, may sapat silang panloob na proteksyon bago pa lumala ang sitwasyon.
Sa isang panayam kay Lola Midori, isang daan at dalawa, sinabi niya na bihira siyang magkasakit at mabilis siyang gumagaling kapag nagkakaroon ng karamdaman. Hindi niya alam ang eksaktong dahilan, ngunit malinaw sa siyensya na ang bituka niya ay may mas mataas na bilang ng bakterya na tumutulong magpanatili ng katahimikan sa loob ng katawan. Hindi nangangahulugan na wala ng sakit ang mga centenarian. Hindi rin ibig sabihin na may sikreto silang reseta. Ngunit ang komposisyon ng kanilang bituka ay mas malapit sa balanseng estado. Sapat na mabubuting bakterya, mababa ang harmful bacteria at mas aktibo ang bile acid system na nagpoprotekta laban sa inflammation at impeksyon. Ang katawang tahimik na protektado araw-araw mula sa loob ay mas kayang tumagal laban sa pagod, stress at natural na pagtanda. Kapag iniisip natin ang mahabang buhay, madalas iniisip natin ang puso, utak o baga. Ngunit sa natuklasang ito, malinaw na ang bituka ang isa sa mga hindi napapansing haligi ng tibay at haba ng buhay. Sa bawat taon ng isang tao, nagbabago ang katawan, ngunit ang mga taong umaabot ng isang siglo ay tila may bitukang patuloy na nagbabantay, nag-aayos at tumutulong mapanatili ang katahimikan sa loob. Sa ganitong pananaw, ang gut microbiome ay hindi lang bahagi ng katawan. Isa itong lihim na kasama sa paglalakbay ng buhay at maaaring isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit may ilang tao na nakakaraos hanggang sa edad na isandaan pataas ng may lakas, linaw at katahimikan. Ikalawang paraan, paano gumagana ang centenarian bile acids sa loob ng katawan? Sa Japan na pinagdausan ng pag-aaral tungkol sa mga taong umaabot ng higit sa isandaang taon, lumitaw ang isang natatanging katotohanan. Ang kanilang bituka ay hindi lamang may kakaibang bakterya, kundi gumagawa rin ng espesyal na klase ng bile acids na nagiging panloob na sandata laban sa impeksyon at inflammation. Isa sa pinakaimportanteng anyo nito ay ang Isoalo L C A, isang compound na napatunayang kayang magpabagal sa pagdami ng ilang delikadong gram-positive pathogens gaya ng Clostridioides difficile at Enterococcus faecium. Sa madaling salita, kung ang ordinaryong tao ay may natural na depensa, ang centenarian ay tila may mas mataas na bersyon nito, na nagiging dahilan kung bakit bihira silang dapuan ng malubhang impeksyon kahit mahina na ang katawan dahil sa edad. Ang bile acids na ito ay gumagana ng tahimik. Hindi ito parang antibiotic na mabilis at agresibo.
Mas mahinahon ang kilos nito, parang bantay na nagmamasid at kumikilos lamang kapag may banta. Kapag may masamang bakterya na sumusubok dumami, pinapahina ng Isoalo L C A ang kanilang kakayahang magparami. Ngunit ang maganda rito ay hindi nito sinisira ang mabubuting bakterya, kaya nananatiling balanse ang loob ng bituka. Kapag balanse ang bituka, mas maayos ang digestion, mas kalmado ang immune system, at mas maganda ang daloy ng enerhiya sa katawan. Isang halimbawa nito ang obserbasyon kay Lolo Hisao, isang daan at apat na taong gulang. Ayon sa kanyang pamilya, bihira siyang magkaroon ng impeksyon sa tiyan, baga o urinary tract. Kapag tinanong mo siya, wala naman siyang kakaibang ginagawa. Kumakain siya ng tama, nagpapahinga ng sapat at umiiwas sa sobrang pagkain ng anumang nagpapahirap sa tiyan. Ngunit ayon sa siyensya, ang tunay na lakas niya ay nasa loob. Ang kanyang bituka ay may mas mataas na bilang ng bakterya na gumagawa ng mga bile acids na matagal nang nagpapanatili ng katahimikan sa loob ng katawan. At dahil tahimik itong nagbabantay araw-araw, hindi basta tumataas ang inflammation at hindi agad nadadali ang katawan sa maraming impeksyon na karaniwan sa matatanda. Mahalaga ring maunawaan ng mga senior na ang inflammation ay isa sa pangunahing dahilan kung bakit mas mabilis manghina ang katawan habang tumatanda. Ito ay parang apoy na hindi mo nakikita, ngunit unti-unting sumisira sa loob ng katawan. Kapag mataas ang inflammation, bumabagal ang paggaling, humihina ang resistensya, at mas madaling magkaroon ng iba't ibang kondisyon. Ngunit ang mga centenarian ay tila mas may kakayahang panatilihing mababa ang tahimik na apoy na ito. Ang Isualo L C A at iba pang bile acids ng centenarians ay nag-aambag sa pagkontrol ng sobrang immune reaction, kaya hindi dumadagdag ang stress sa katawan. Sa kabuuan, ipinapakita ng siyensya na ang mahabang buhay ay hindi lamang dahil sa genes o swerte. Malaki ang ambag ng bituka sa pangmatagalang tibay ng katawan. Kapag ang bituka ay may sapat na mabubuting bakterya na gumagawa ng mga compound na tulad ng Isualo L C A, mas malakas ang depensa laban sa impeksyon, mas mababa ang inflamasyon, at mas kalmado ang katawan sa pagdaan ng panahon.
At kapag araw-araw itong nangyayari sa loob ng maraming taon, hindi katakatakang may mga taong nakakaabot ng isang siglo ng may lakas, linaw at payapang paghinga. Ikatlong paraan, paano naugnay ang pamumuhay sa lakas ng bituka at haba ng buhay? Habang sinusuri ng mga mananaliksik ang mga centenarian, napansin nila na hindi lamang sa bakterya nagtatapos ang kwento. May malalim na ugnayan ang pamumuhay ng tao at ang komposisyon ng bituka, at ito ang isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit nagiging matibay ang panloob na sistema nila. Maaaring tila simple lang ang araw-araw na gawi ng mga taong humahaba ang buhay, pero ang epekto nito sa loob ng katawan ay lumalalim sa paglipas ng panahon. Ang pagkain, tulog, antas ng stress at maging ang ritmo ng araw ay nagiging parang pagdidilig sa mabubuting bakterya na naroroon sa bituka. Kapag tama ang pag-aalaga, mas lumalakas sila at mas epektibong gumagawa ng protective bile acids. Sa Japan, marami sa mga centenarian ang kumakain ng pagkaing mataas sa fiber, fermented foods at plant-based dishes. Kahit hindi nila alam ang siyensyang nasa likod nito, ang mga pagkaing ito ay natural na nagpapalakas sa helpful bacteria. Ang fiber ay nagsisilbing pagkain ng mga mabubuting mikrobyo. Ang fermented foods naman ay nagdaragdag ng iba't ibang strains ng bacteria na tumutulong sa digestion at immune balance. Kapag araw-araw itong ginagawa, nagiging stable ang loob ng bituka at mas mahusay nitong napapanatili ang kapayapaan sa loob ng katawan. Isa pang napakahalagang bagay ay ang antas ng stress. Napansin ng mga eksperto na ang sobrang stress ay nagpapababa ng magandang bakterya, nagpapataas ng acidity sa tiyan at nagpapalakas ng inflammation. Ngunit ang mga centenarian ay kadalasang may payapang gawi sa buhay. Hindi sila nagmamadali, hindi sila palaging nakaharap sa tensyon at hindi sila lubos na nagpapakain sa takot. Ang araw nila ay may malinaw na ritmo, may oras ng pagkain, oras ng pahinga, at oras ng tahimik na paglalakad. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay hindi lamang nagpapatahimik sa isip, kundi nagbibigay ng kalmadong kondisyon para sa mga mabubuting bakterya na manatili at dumami.
Interesante ring makita na ang kaunting galaw araw-araw ay may malaking epekto sa bituka. Hindi kailangan ng mahirap na ehersisyo. Kahit ang simpleng paglalakad ng labinlimang minuto ay nagpapaganda ng sirkulasyon at tumutulong sa bituka na maayos na igalaw ang pagkain at likido. Kapag maganda ang daloy, mas epektibong nabubuo ang bile acids at mas maayos na napapanatili ang kalusugan ng bituka. Ang mga centenarian ay hindi bodybuilder, hindi atleta, hindi nag-gym araw-araw. Ngunit ang mahinahon, tuloy-tuloy na galaw ay sapat para patibayin ang loob ng katawan. Pinapakita ng pananaliksik na ang gut microbiome ay hindi mabilis magbago, ngunit sobrang sensitibo sa pangmatagalang gawi. Ang maliit na maling desisyon na inuulit araw-araw ay maaaring magpahina sa bituka. Ngunit ang maliit na tamang desisyon ay maaaring magpatibay nito ng higit sa inaakala. Sa mga centenarian, ang mga tamang gawi ay hindi malalaki o dramatiko. Ang kanilang sekreto ay ang tahimik, simple at paulit-ulit na ritual ng maayos na pagkain, sapat na tulog, payapang isip at kaunting galaw araw-araw. Kapag pinagsama-sama ito sa loob ng mga dekada, nagiging masigla ang bituka, tumataas ang bilang ng mabubuting bakterya at lumalakas ang natural na depensa ng katawan laban sa impeksyon at inflamasyon na madalas nagpapabilis ng pagtanda. Sa ganitong pananaw, malinaw na ang pamumuhay ay hindi lamang nakakaapekto sa ating hitsura, kundi sa mismong lalim ng ating kalusugan. Kapag ang bituka ay naalagaan araw-araw sa simpleng paraan, nagiging pundasyon ito ng mahabang buhay at ito ang tahimik na sikreto ng maraming taong lumalagpas ng isandaang taon. Ikaapat na paraan, ang kakayahang lumaban sa impeksyon, ang tahimik na sandata ng mga umaabot ng isang daan taon. Sa pag-aaral na tumingin sa kalusugan ng mga centenarian, isa sa pinakamahalagang katangian na lumitaw ay ang kanilang pambihirang kakayahang lumaban sa impeksyon. Habang ang maraming senior ay madaling tamaan ng pneumonia, urinary tract infection, matagal na sipon at iba't ibang impeksyong nagpapahina ng katawan, ang mga umaabot ng isang siglo ay mas bihira itong maranasan o mas mabilis gumaling. Hindi ito dahil mas malakas ang kanilang kalamnan o mas bata ang kanilang puso, kundi dahil may tahimik na depensa ang loob ng kanilang katawan, isang kombinasyon ng balanseng immune system at matatag na gut microbiome.
Kapag ang bituka ay may sapat na mabubuting bakterya at mataas ang kalidad ng bile acids tulad ng isoalo L C A, mas nagiging alerto pero kalmado ang immune system. Hindi ito sobrang agresibo na lumilikha ng inflammation at hindi rin ito sobrang mahina na hindi kaya ang banta ng mikrobyo. Para itong bantay na handang kumilos kapag may panganib, ngunit hindi gumagawa ng sobrang ingay na makakasira rin sa katawan. Sa maraming pag-aaral, pinakita na ang mga matatanda ay nagkakaroon ng mabilis na pagbaba ng immune strength dahil sa kombinasyon ng stress, kakulangan sa tulog, maling pagkain, at paulit-ulit na impeksyon. Ngunit ang mga centenarian ay tila napapanatili ang mahinahong lakas ng immune system. Partly dahil sa bituka nilang may natural na kakayahang pigilan ang pagdami ng harmful bacteria bago pa man ito maging infection. Kapag mas kaunti ang nagiging impeksyon sa isang tao, mas kaunti rin ang pagkakataon ng katawan na magkaroon ng sobrang inflammation. Sa katunayan, ang chronic inflammation ay itinuturing na isa sa pinakamalaking dahilan ng mabilis na pagtanda. Ang mga muscle ay mas madaling manghina, ang utak ay mas madaling mapagod, at ang organs ay mas mabilis maluma. Kapag ang inflammation ay mababa ng maraming taon, mas mabagal ang natural na pagkasira ng katawan. Ito ang pattern na makikita sa maraming centenarian. Hindi sila laging malusog, pero mas mababa ang pagod ng kanilang loob kumpara sa karaniwang senior. Isang halimbawa si Lola Michiko, isang daan at isa na tatlong dekada nang hindi nagkaroon ng malalang impeksyon. Kapag tinatanong, wala siyang espesyal na iniinom o mahirap sundan na regimen. Ang sagot niya ay payak. Inuuna niya ang pahinga, ayaw niyang magkimkim ng problema, at kumakain siya ng pagkaing hindi mabigat sa tiyan. Ngunit ayon sa siyensya, ang ugali niyang ito ay naglalagay ng magandang kondisyon sa bituka at doon nagsisimula ang lakas na hindi agad nakikita sa labas. Kapag ang immune system ay hindi pagod at hindi laging abala sa paglaban sa inflammation, nagagamit nito ang lakas para patatagin ang iba pang bahagi ng katawan, ang baga, puso, bato at utak. Kaya kahit mahina sila sa ilang bagay, matatag pa rin silang makagalaw, makaisip at makabangon mula sa karaniwang karamdaman. Sa kabuuan, ipinapakita ng mga pananaliksik na ang tunay na lakas ng taong umaabot ng isandaang taon ay hindi lamang nakikita sa lakad o sigla, kundi sa tahimik na sistema sa loob na marunong lumaban sa impeksyon nang hindi sinisira ang sarili.
Kapag ang bituka ay malusog at ang immune system ay nasa tamang balanse, nagkakaroon ng mas mataas na pagkakataong humaba ang buhay at manatiling stable ang kalagayan kahit sa mga huling dekada ng edad. Ikalimang paraan, ang papel ng tahimik na balanseng bituka sa bagal ng pagtanda. Sa masusing pag-aaral sa mga taong umaabot ng higit sa isang siglo, lumitaw ang isang pattern na hindi agad nakikita sa labas. Mas mabagal ang kanilang biological aging kumpara sa kanilang chronological age. Ibig sabihin, kahit lampas isandaan ang ilan, ang loob ng katawan nila ay kumikilos na para bang nasa mas bata pang edad. Hindi ito himala kundi resulta ng matatag at balanseng bituka na may kakayahang kontrolin ang inflamasyon, protektahan ang immune system, at panatilihin ang maayos na metabolismo. Kapag ang bituka ay nasa tamang kondisyon, mas mahusay ang pagproseso ng pagkain, mas tama ang pagsipsip ng nutrients, at mas maayos ang paglabas ng toxins. Kapag taon-taon itong nangyayari sa loob ng katawan, nagiging mas tahimik ang daloy ng biological aging. Ang mga centenarian ay hindi kinakailangang kumain ng exotic o mamahaling pagkain. Ang sikreto nila ay hindi dramatic. Kadalasan ay simpleng gulay, isda, fermented foods at pagkaing hindi sobra ang mantika at asin. Ang ganitong uri ng pagkain ay paborito ng mabubuting bakterya. Ang fiber mula sa gulay ay nagsisilbing sustansya para dumami sila. Ang fermented foods ay nagdadagdag ng bagong strain ng helpful microbes. Kapag maganda ang dami at kalidad ng good bacteria, mas aktibo silang gumagawa ng bile acids na nagbibigay proteksyon sa katawan. Nakita sa mga pag-aaral na kapag mataas ang diversity ng gut microbiome, mas mabagal ang natural na paglipas ng lakas. Ito ay dahil mas mahusay ang katawan sa pagkontrol ng inflammation. Kapag mababa ang inflammation, mas mabagal ding tumatanda ang organs at tissues. Ang mga buto ay mas tumatagal, ang utak ay mas malinaw, at ang puso ay mas hindi mabilis mapagod. Isa pang mahalagang bahagi ng mabagal na pagtanda ay ang maayos na pagtulog. Napansin ng mga mananaliksik na maraming centenarian ang may consistent na sleeping pattern. Maaga silang natutulog, nagigising sa parehong oras at hindi binabali ang kanilang ritmo. Kapag stable ang tulog, mas naayos ng katawan ang mga damaged cells, mas bumababa ang inflamasyon at mas napapanatili ang balanse ng hormones. Dahil dito, ang bituka ay mas may oras magpahinga at muling magbalanse.
Kapansin-pansin din na ang mga centenarian ay may pang-araw-araw na ritual na hindi nila binibitawan. Maaaring ito ay maikling paglalakad, tahimik na pag-upo sa umaga, pag-inom ng mainit na tsaa o simpleng pag-stretch. Hindi matindi ang kanilang galaw, ngunit regular. Ito ang nagiging dahilan kung bakit mas maayos ang sirkulasyon ng dugo at mas epektibong gumagana ang bituka. Kapag maganda ang circulatory support, mas madaling nakararating ang nutrients sa mga bakterya sa bituka, kaya mas gumaganda ang kanilang performance. Sa kabuuan, malinaw sa siyensya na ang mabagal na pagtanda ay hindi lamang dahil sa swerte o genes. Ito ay bunga ng panghabang buhay na balanse sa bituka. Kapag ang good bacteria ay naaalagaan araw-araw, ang katawan ay mas may kakayahang protektahan ang sarili laban sa impeksyon, oxidative stress at inflammation na nagpapabilis sa pagtanda. Ang tahimik na bituka na nasa tamang balanse ay parang orasan na hindi nagmamadali. Pinapabagal nito ang pagkasira ng katawan at pinagbibigyan ang tao ng pagkakataong mabuhay ng mas mahaba, mas magaan at mas matatag kahit umabot na sa higit isang siglo. Isang simple pero makapangyarihang ritual para palakasin ang bituka ng senior. Bilang dagdag sa ating napag-usapan, may isang napakasimpleng ritual na napatunayang tumutulong sa balanse ng bituka, lalo na sa mga may edad. Hindi ito mamahalin, hindi komplikado, at hindi kailangang baguhin ang buong araw. Isang maliit na gawi lang na kapag ginawa araw-araw ay nagiging pandagdag na suporta sa mabubuting bakterya. Ang ritual ay ganito. Isang baso ng maligamgam na tubig sa paggising, kasunod ng pag-upo ng tahimik ng limang minuto habang hinahayaan ang tiyan at bituka na magising ng hindi nagmamadali. Sa loob ng limang minutong ito, dahan-dahang huminga at hayaang kumalma ang katawan. Sa simpleng pagre-relax, bumababa ang stress hormones na kilalang nagpapahina sa bituka. Pagkatapos nito, kumain ng isang maliit na bahagi ng pagkaing mataas sa fiber. Hindi kailangang marami. Kahit dalawang kutsarang nilagang gulay, isang pirasong saging o kalahating mangkok ng oats ay sapat na bilang unang pagkain ng mabubuting bakterya. Sa ganitong paraan ay hindi nagugulat ang bituka, hindi biglang napupuno at hindi rin nahihirapang gumalaw. Kapag mas kalmado ang umaga, mas maayos ang buong digesyon sa kabuuan ng araw.
Sa mga lugar kung saan maraming centenarian, karaniwan ang ganitong mabagal at payapang simula ng araw. Sa halip na agad kumain ng mabigat o uminom ng malamig na kape, inuuna nila ang pagtunaw, pag-inom ng mainit o maligamgam na inumin at banayad na paggalaw. Kahit limang minutong mahinahong paglalakad sa loob ng bahay o sa labas ay sapat upang magising ang circulation at bigyan ng banayad na tulong ang bituka. Kapag mahusay ang pagdaloy ng dugo, mas nabibigyan ng sustansya ang good bacteria at mas nakakalaban sila sa inflamasyon. Maaari ring magdagdag paminsan-minsan ng kaunting fermented food tulad ng kaunting atsara o kaunting yogurt basta walang iniindang kondisyon na ipinagbabawal ito. Nasa dami ang sikreto, dapat maliit lang upang hindi ma-overload ang tiyan. Ang layunin ay regularidad, hindi dami. Kung gusto mong subukan, magsimula sa loob ng pitong araw. Gawin ang ritual tuwing paggising. Maligamgam na tubig, limang minutong katahimikan, maliit na fiber at banayad na paglalakad. Kung nakaramdam ka ng ginhawa, ipagpatuloy hanggang maging bahagi ng araw mo. At kung komportable ka, i-type ang isang daang bituka sa comments upang malaman kung gusto mong ituloy pa ang ganitong uri ng mga natural na ritual. Paalala, ang impormasyong ito ay para sa kaalaman lamang. Kumonsulta pa rin sa inyong doktor bago subukan.